Meron lang po ako ilan mga inquiries which I will direct to the immigration and NBI. Nung Friday po, na i-on air sa programa ko sa Wanted sa Radyo, itong magkasintahan, sikat po ito, si MIKEE AGUSTIN and YEXEL SEBASTIAN. Daan-daan libong milyong piso na, hundreds of millions of pesos na po ang na-scam nila, investment scam. And baka abutin nga po sa billions of pesos na. Na-announce ko na po ito sa radio ko and then before sa radio ko, kumalat ito sa social media. Kanina po, meron akong kakilala na kasabay niya sa eroplano itong dalawang magkasintahan, sakay po ng Cebu Pacific going to Nagoya, Japan. Hindi ko alam kung ito'y tumatakas na or baka pupunta doon sa Nagoya para mag-recruit na naman ng mga investors. Is there any way, I know muna, I know na kailangan ng hold departure order from the court bago nyo hindi mapasakay yung isang taong gustong bumiyahe. Pero is there any way na mapigilan? I don't know, it's up to you sa immigration. Gayon, eh, meron naman palang balita na kalat na kalat na na ito ay marami na na-scam at inireklamo na sa NBI. Attorney Commissioner.
Commissioner, go ahead, please.
Good morning, Mr. Chair, Senator Tulfo. With the permission of the Secretary. Indeed, our records show that MIKEE Trixia AGUSTIN and YEXEL SEBASTIAN left for Nagoya this morning at 7 o'clock. And based on our records, the two subjects have no hold departure order. And in fact, they have no derogatory record based on our database. Other than a hold departure order that can be issued only by a regional trial court upon a case filed, the Department of Justice can also issue an immigration lookout bulletin, but there must be a complaint already filed with the prosecutor's office, or a precautionary hold order can be issued also by the court upon filing of the criminal complaint with the prosecutor's office. So, as of now, we have no reason to hold the departure of the two subjects.
Okay, ito siguro tanong ko kay Secretary Remulla kasi many years ago, I know na yung Secretary ng DOJ pwede mag-issue ng hold departure order, if I'm not mistaken, Secretary Remulla, upon the recommendation of the NBI dahil meron ng case na i-file against kung sino man yung mga tao na i-file po sa kanila.
Sir, ang pwede lang ho namin gawin ay lookout bulletin lang po. Nagkaroon po ng kaso ito nung araw, nung panahon ni Secretary de Lima. At dumating po ito sa Korte Suprema. At hanggang lookout bulletin lang po ang aming pwedeng gawin. Kasi yung right to travel po yung ating tinitingnan. Ngunit kung gagawa po tayo ng batas na magkakaroon po tayo ng ibang pagsusuri sa mga taong may kaso o dapat kasuhan, eh maaari po nating panghawakan pa yung mga tao. Pero sa ngayon po, kailangan igalang po natin yung right to travel na sa saligang batas.
Tama po. Kanina kausap ko nga po yung legis group ko para pag-aralan yung possibility na kapag halimbawa putok na putok na sa social media, putok na sa buong bansa na ito'y marami na naloko, siguro payagan yung Secretary ng DOJ na magpalabas ng hold departure order kasi yung pagsampa ng kaso sa piskal, mahabang proseso yan, Mr. Chair, and then iraraffle pa yan papunta sa judge, makakatakas na nga yung manluloko.
At ito naman po, ang itsura ng 1 million pesos. Kasi alam ko sa iba, pangkaraniwan to, pero syempre marami pa rin mga tao na hindi alam kung ano itsura ng 1 million pesos. Pero itong mga to, props ko lang para panoorin nyo.
Nako, ito na nga yung pumuputok na issue ngayon regarding YEXEL SEBASTIAN and yung kanyang girlfriend na si MIKEE AGUSTIN. Allegedly, nag-scam sila ng worth 200 million pesos sa mga OFWs at ibang investors. Sa October 6 episode ng Wanted sa Radyo ni Senator Raffy Tulfo, lumapit nga itong mga grupo ng mga OFW regarding sa pag-i-scam sa kanila na umaabot na 200 million pesos and around 100 sila ng mga investor. Laban nga dito kay YEXEL SEBASTIAN at kay MIKEE AGUSTIN. Allegedly, regarding ito doon sa na-scam na pera nila para sa casino junket daw gagamitin yung pera. So this was a 30-minute video and as much as possible, i-compress na lang natin. Okay, sa paliwanag nito mga nagrereklamo, yun nga, may pinost sila YEXEL SEBASTIAN sa page nila na parang nag-iinganyo na mag-scam for this kind. Nung una, walang sinasabi kung para saan itong gagamitin yung pera. Basta business. And 5% daw kada buwan ang parang interest na ibabalik sa kanila. So may nag-invest ng 1 million, may nag-invest ng 2 million, mga OFW sa Dubai, sa Riyadh, sa New Zealand, sa USA. And ito daw yung mga pictures na pinang-i-entice ni YEXEL tsaka ni MIKEE. Yan o, mga ano, bundok-bundok ng pera.
And then mga few months, nakakatanggap pa sila ng interest pero biglang nawala. And then hindi na nagparamdam si Mikee, hindi na rin nagparamdam si Yexel. Pinupuntahan daw nila sa bahay sa Las Piñas kasi ang kwento nito ni Sir, siya mismo nagpunta siya doon sa bahay nila Yexel sa Las Piñas para ibigay yung pera face to face. Ngayon, kinausap ni Senator Raffy si Yexel sa phone, kasama dyan sa program na yan. And sabi, ito paliwanag ni Yexel, na victim din daw sila. So apparently, parang naging middleman si Yexel tsaka si Mikee ng isang Harold Pontanyosa or Padulinho, parang ganun ang apelyido. Basta HP, si Boss HP, na meron siyang company na HP Horizon. Tapos sa casino junket, gagamitin pala yung pera. Ang point nila, nung time na nagbigay sila ng pera, ang binibigay lang daw nila Yexel na kontrata is contract of loan. Which is tinatanong nila, bakit contract of loan? Eh, investor kami. So parang lumalabas, naghihiram kayo ng pera sa amin. Pero sabi daw ni Yexel is parehas lang naman daw yun. Well, syempre, hindi natin sila masisi kasi 'di ba, I mean, it's Yexel Sebastian. Ako, nakilala ko siya bilang isang sikat na toy collector at meron siyang toy museum at kapatid siya nung namayapang vlogger na si Jam Sebastian. And si Mikee Agustin, yung girlfriend ni Yexel is ano rin naman, lumalabas sa TV, sa PBB, 'di ba? Actress. Ito pala si Miss Mikee. So yun ang mahirap sa part na to, 'di ba? Parang alam niyo, narinig ko na to dati sa mga scam na ganito eh, na parang yung mga sikat, like kung naalala niyo yung kay Luis Manzano, yung sa gasoline station something, 'di ba? Parang ang lumitaw tuloy si Luis is naghikayat lang din dahil meron siyang credibility bilang artista and naengganyo yung mga tao. Pero ang point kasi ni Attorney Palmer ng Chief NBI and Anti-Fraud, si Yexel at yung girlfriend niya yung humaharap at tumatanggap ng pera. And hindi na ipaliwanag na maayos kung saan gagamitin. And ang sabi nga ni Attorney Palmer, kung ito ay ipinaliwanag ni Yexel na gagamitin sa casino junket, syempre high risk yung investment, is malamang hindi na mag-i-invest itong mga OFW. Cut ko muna dito, part 2 tayo. Yan. So part 2 tayo nitong kay Yexel Sebastian and Mikee Agustin allegedly 200 million pesos scam. So ito yung nakita ko yung post ni Yexel. January 3 pa ito, parang may business ka pero matumal, may pera pero hindi lumalago. Baka pwede kami makatulong. Yan, pwede tayo mag-partner. Okay, doon sa part 1, nabanggit nga doon, nakausap na rin nila Senator Tulfo si Yexel, no? Sumagot naman siya doon sa tawag. And pinapaliwanag niya nga na parang biktima lang din sila, investor din sila, parang sila lang yung mga mukha lang nila or persona lang nila yung ginamit nila para makapanghikayat ng mga investor. Pero still, malaki pa rin yung responsibility nga nila regarding this kasi sila mismo personal yung tumatanggap ng pera. Ang post nga ni Yexel, ito, people, wala pa kaming statement ha. Paalala lang, ayoko lang bumalik sa inyo mga sinasabi ninyo. Hindi nyo pa alam ang tunay na kwento.
Add pa nga nito mga nagrereklamong na scam na investors is parang sila pa yung pinagmumukhang masama, no? Pinopost sila sa Facebook, tapos parang nagbibigay pa ng mga Bible verses sa kanila, parang nagagaslight pa sila. Tinanong ni Sir Raffy, nasaan na yung mga pera na to na nagpapapicture ka? Ang ano ni Yexel is nagpapicture lang naman daw sila dyan sa pera. Nasa opisina daw yan ng HB Horizon sa may Pravel Building. Sabi naman ng mga investor, ilang beses nilang pinuntahan yung building, pag sinasabi daw ng mga business partner sila, nagpapatayan daw ng ilaw yung mga tao doon, pati aircon daw nakabukas, pero sinasabi, wala daw tao doon sa opisina. Na-experience din nila kay Yexel na puntahan siya mismo kasi nga nung nag invest sila, nakakausap nila personal si Yexel. Pero nung time na nagpupunta na sila sa bahay sa Las Piñas, sa Bulacan, sinasabi na pag sinabi na nilang business partner sila, sinasabi wala daw dun si Yexel. And additional pa nga ng mga investor, etong si Mikey, yung may kakilala talaga doon kay Hector, kay Boss Hector, no, na parang bago sila makapagbigay ng pera, tinatawagan pa daw sila, vini-video call. Tapos, parang iba background check muna, anong pinagkukunan mo ng pera, magkano mai-invest mo. Dahil pa nga ng mga OFW ka, sabwat din yung mother ni Yexel at mga ibang empleyado nila dito sa scam kasi parang iba isa pa yon sa mga nag-iengganyo sa kanila. Tapos may mga nakapagsabi rin na etong sila Yexel at yung kanyang family is lagi nagsha-shopping sa Okada, pati yung casino nagsusugal nga lagi sa Okada. Dahil nga tutulungan na ni Senator Raffy, parang gusto pa ni Senator Raffy dalhin din to sa Senado, itong issue para mapag-usapan. And nagbitaw nga ng salita si Sir Raffy, nako, baka ito na ang katapusan ng career ni Yexel Sebastian. Ano nga kaya yung katotohanan? Ano sa tingin nyo? Ano masasabi nyo? Comment lang kayo dyan sa baba. And subaybayan natin to, no? For more news update, leave a heart and follow my page.